Hello guys, tingnan nyo ho, ganyan ho ang inyong mga paggagata. Ay, tingnan nyo naman, ay ganyan ho ang mga proseso niyan. Atin ho, igigisa aring luya, sibuyas, bawang at ilalagay ho natin aring ginayat-gayat na papaya. Ay, hindi ko na ho kinuha kung paano ko kinuha yan. Ho na nagkadalian na kanina ay di garni na lang. Ano ho, ikaw na, tapos na hiisod pa rin kaserola, ay kaya naman din. Ay garni ho, anong ating pagluluto niyan. Tapos ilalagyan natin ng gata. Ayan ho, gata na yan ay fresh na niya. Pagkalagay hong ganyan, ay tingnan nyo, at ganyan ho ang ating gagawin. Yan ho, ay kailangan pa rin bagang ano, pipisot-pisotin ng papagarnay. Gawa ho ng sayang ho ay, at yan ho ay pagkakahirap ng pagkayo din. Tapos hindi pa sasaidain, ano ho, dumalay.
Ay,
Lahat ho ng ginamit natin di ay sariwa, oh, pati niya, ano ho, yan ho, inalikay ko diyan sa tabi-tabay. Tapos yan, paalat natin patis.
Wow.
Tapos ho, ay ang asukal at saka paminta. Tapos ho, magbubukas tayo na rin. Ikaw ay kasosyal ng pambukas, ano ho, at ikot-ikot lang ang garne. Ikaw, ay hindi pa masyadong maalam si Boy, ay kainaman din ng kasano sa mga garneng gamit. Ay, gayon pala ay, ikaw, kadali-dali, kaysa kutsilyo, tapos yung rin isa, pagka nilagay na hungay, ano rin namang isa dihila na, kaya humadali na, ikaw, oh, yan, oh, kadalay, ala, di bubuso diyan. Pagka ho yan ay buhos diyan, ay di atin lang pakukuluin hanggang sa kumulay siya ng garnay. Oh, ay, di kita nyo naman, oh, parang talaga maglalatik-latik na yan. Pagkasarap ng ganyan, kayo goy, hindi magluto ng garneng ginataan.
Ay,
Pagka ho walang budget, ay garni lang ang kailangan din sa probinsya, ay talaga hong diskarte lang ng garnit, mga sariwa ho ang magagamit. Ang hindi lang ho sariwang nila ho din ay ang ano ay, itong sardinas, parang dilata pala.
S.
Oh, nakalimutan na ni Boy. Tapos yan, oh, pagka nakulo ng karne, lalagay natin aring malunggay na sariwang-sariwang are, oh. Ay, hindi ko na rin ho pinakita ang pagkuha. At kadaming langgam, ay dali na ano ho. Pagkalagay hong ganyan ay ang ano, sasaiday at sayang ho ay, yan may sariwang-sariwa ay hindi pwedeng masayang ang bawat isang ano niyan, ng bawat isang leaves. Ko leaves daw, dahon pala. Tapos ihahaluin ng papagarnay hanggang sa siya ho ay mag-coating. Coating, magbaba. Parang baba yung humalo ho sa gata. Ay, tingnan nyo naman na pagkalapat-lapat na ng itsura ayan, ano, ay talagang pag hindi pa naparami ang kain na rin, ay tingnan nyo naman, oh, ay pagka ho yan eh, ganyan, sasaidin din yung mga nasa gilid para ho maiwasan natin masunog ang mga dahon na yan.
An.
Katapos ng ganyan ay tingnan nyo naman at ang gata ay talagang nagliligwak-ligwak na ay sa lapot, ano, ay tingnan nyo naman, ayan ho, ikuan, konting minuto pa talagang ikaw, ay pagka-quality ng pagkaluto niyan, at kay gahoy, pagka naggata ay garni din, yun ang mga sariwang niyaw, yan may pipigay lang ng pipigay na para mapalabas nyo yung ganyang itsura ng gata.
Siyempre.
Pati ho ang tamang proseso, ang paghahalo, alaga ho sa halo at baka masunog ay kapait niyan. Tapos ay ilalagay ko din yung paasim ay ang 10 pirasong kalamansi juice. Oh, tingnan nyo naman ay talaga hong organic na organic, walang halong chemikal. Oh, dumalay ganyan, oh, tingnan nyo naman, ay pagkatindi ng pagkalapot na rin.
Tapos,
Ay, talagang tingnan nyo niya, halos sinakapit na sa ano ay, sa yun, sa pangsandok ng kahoy na yan, ay talagang tingnan nyo naman, ay talagang napakasarap po na rin at napakarami na naman ng kanin na madadali din ay sa garning ulam. Kau, kaya bang ni Boy? Talaga naman nga. Tingnan nyo naman ang pagkakalapot ho niyan ay talagang nagkuhan ay halos ho talaga siya nagmamantikaan na sa ano, sa Pagka-creamy, oh, creamy sa pagkalapot, ala. Oh, ay talagang quality. Tingnan naman pagkahalong garna, ay wala ho na ano ay, oh. Halos hindi napatak, ay talagang sobrang lapot, talagang napakasarap na rin. Yan ang paggagata ng sardinas na may papayang gayaan, na may malunggay, at saka mga fresh ganyan-ganyan ho, mga lutong, ano, quality ng ulam, ano ho. Ay, tingnan niyo naman. Ay, salamat po. God bless you all. Thank you.